Ari nga ho pala, mga kalinggit, ang niluto ko dine sa boarding house, ginisang munggo, simple nga lang ho pala yung pagkakaluto ko dine. Pagdating ko nga ho pala dine sa boarding house, mga kalinggit, ay hinugasan ko na nga ho pala ring munggo, tapos sinalang ko na nga ho pala rin, medyo matagal-tagal din nga ho pala ring ilaga. Habang nakasala nga ho pala yung ating munggo ay magagayat naman ho tayo din ng mga sangkap na ating gagamitin. Ari nga ho palang pechay ay ginayat ko nga lang ho pala ng maliliit dahil pansahog nga ho pala natin ari sa munggo. Tapos nagyat na nga rin ho pala ko dyan ng sibuyas, bawang, at ari nga ho palang kamatis, dalawang piraso nga ho pala dyan yung aking ilalagay. Nagbili nga ho pala ako ng dalawang stick na inihaw na taba ng baboy, ari nga ho pala yung ulo ng baboy. Ari na nga ho palang binili ko at medyo mura nga ho pala ri. Ang isang stick nga ho pala na ri ay 20 pesos na, kapag nga ho pala rin nagayat ay marami-rami na nga ho pala ari. Pagkatapos ay magigisa na nga ho pala tayo dyan ng munggo. Nagsalang na nga ho pala ako dyan ng kawali. Kapag nga ho pala mainit na ay maglalagay nga ho pala tayo dyan ng kaunting mantika at ating igigisa muna nga ho pala rin taba ng baboy. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa maging brown. Kapag okay na, ilalagay muna ho natin din sa gilid at magigisa naman ho tayo dyan ng bawang at sibuyas. Kapag nga ho pala okay na yung ating bawang at sibuyas, ilalagay naman ho natin aring kamatis. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa lumabas yung katas ng kamatis. Kapag okay na, ilalagay na ho natin aring munggo. At maglalagay din nga ho pala tayo ng mga pampalasa ng asin, umami, paminta at pork cubes. Halu-haluin lang ho natin hanggang magsama-sama yung mga lasa. Kapag nga ho pala okay na at nabulak na at luto na rin naman ho aring munggo, ilalagay na ho natin aring pechay. Halu-haluin lang ho natin at iintayin lang ho natin aring maluto. Kapag nga ho pala luto na yung ating pechay, ilalagay na nga ho pala natin yung nagpapasarap sa ating munggo, ari nga ho palang chicharon. Iintayin lang ho natin aring kumulo at makalipas nga ho pala ilang minuto, ari na nga ho luto na yung ating ginisang munggo at pwede na nga ho pala tayong kumain. Dahil luto na nga ho pala ring ating munggo, atin na nga ho palang hahanguin din sa kawali. Habang hinahango ko nga ho pala rin, mga kalinggit, ay talaga namang amoy pa lang ho ay nakakagutom na at gustong gusto ko na nga ho palang kumain. At syempre nga ho pala, mga kalinggit, hindi ho mawawala diyan yung kapartner nga ho pala natin diyan sa munggo, ari nga ho palang tuyo. Ari nga ho palang tuyong ari ay bigay pa nga lang ho pala sa akin ng aking katrabaho at tamang-tama naman ho ari sa ating munggo. Dahil luto na nga ho pala ring ating tuyo, atin na nga ho pala nga hanguin din sa kawali at amoy pa lang ho'y nakakagutom na at nakakatakam na. Dahil luto na nga ho pala rin, mga kalinggit, ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na ho kayo dyan ng kanin na bahaw at sumabay na ho kayong kumain dini. At marami naman ho ako nilutong munggo. Ang pagluluto nga ho pala ng munggo ay hindi lang ho tuwing Friday. Pwede rin ho kahit ho anong araw na gusto ho nyo magluto. Yung Friday naman ho ay kasabihan lang naman ho iyon. Ay paano ho, mga kalinggit, hanggang dito na lang ho yung aking vlog. Salamat ho sa inyong panonood. At ako muna nga ho pala ay kakain at masarap nga ho pala ring aking nilutong munggo. Tapos may tuyo pa nga ho pala at sayang hindi ho nyo matitikman bukas uli. Bye bye!